Ngayon ay nasa ano kami, gubat sa Laguna. Sa, sa Laguna?
Hindi ko alam.
Sa San Pablo. Naghanap kami ng ahas tsaka Dark World. Dark World.
Babaeng gubat.
Hanap kami ng ano, baboy na may tuwalya. <laughs> Ayun o, kalabaw.
Baka. <laughs>
Ay, baka.
Baka kalabaw.
Ano yan? Punso. Kaya naman dito. Wala, ano ako lahat ng kuhaan. Oh, sticky. Pakita mo dito. Yan.
Yan ay tae ng baka.
Kasi. Uwi na kami!
Saan ba?
Doon. Doon. Ayun yung ano,
Ah.
yung kulungan.
Ah. Ay.
Ayun yung baka yun. Lapit lang natin pag nasa la- lapit tayo sa baka. Lapit lang tayo. Naliligaw kami!
Balik pa rin yung brief ko para